Hello guys, good morning. Welcome to my channel. Ayan, early in the morning guys, five thirty. Maliwanag na dito sa amin guys, at ito yung maririnig mo dito sa paligid, yung mga huni ng ibon dyan sa puno guys. Pagbukas ko ng bintana, ayan ang makikita mo. Malamig, malamig, malamig. Ayun. Tapos may background music tayo guys sa simbahan kasi nagmamas na. Yan. Dito ako sa bintana, nag-inhale, exhale ako. Yan, pagkagising. Tapos, ano muna, pang exercise sa mata. Manonood muna ako dyan sa mga puno. Yan, igagala ko yung mata ko dyan sa mga puno na yan, green kasi it's good for the eyes. Ayan guys, oh, yan, marinig mo yung mga manok, yung mga pato dyan sa likod namin. Ayan. Pakakainin na yan mamaya. Ayan, oh. Kita niyo naman, ang ganda tignan. Ito ang lagi kong ginagawa guys. Ayan. Titignan ko lang yan. Mamimintana. Titignan yung mga ibon lumilipad. Tapos, wala na yung, nawala na yung ano guys, yung avocado dyan. Wala, kung saan na lang bumagsak na si, na kinain ng mga ibon. Ayan oh. Wala kasing aakyat guys. Walang ewan. Sobrang ano to, makapal itong puno ng avocado. Masyadong malawak. Malawak ang pagkakatubo niya guys. Abot hanggang dun oh. Dun, dun, dun. Yan. Tapos dito hanggang dito. Ayan oh. Hanggang dyan. Sobrang lawak. Kaya to nagsisilbing silong bubong dito sa baba guys. Pag, ayan, pag magwawalis doon sa baba. Yan. Meron kang bubong ng mga puno, ganyan, dahon ng puno, ayan. So, ayan. Sa baba, yun, yung bakilid. Diyan. Diyan naglalaro yung ibang bata. Wala, nagmuni-muni lang ako dito guys. Pagkatapos ko mag-inhale, exhale, yan. Igagala ko yung mata ko dyan. Titingin ko kasi Yan yung ibon. Yung mga ibon dun guys. Yan o. Mag-aanuhan sila dyan. Hindi makita nyo yung kung anong klaseng. Yan, napaka taas ng puno na to guys. Yan. Hanggang doon, lagpas ng bahay. Lagpas talaga ng bahay guys. Tapos yung mga, yan yung mga kapitbahay namin dyan. Ito yung sa likod ng bahay namin guys. Ito. Sa likod ng bahay namin yan. Share ko lang sa inyo guys. Namimintana ako lagi dito kahit sa tanghali, kahit sa hapon, yan. Basta gusto kong gusto mong uh, maganda pakiramdam mo sa mata mo, iba, very tired na yung mata mo, yan. I-prak, ano ba, nakaka-cellphone mo, ayan. Dito ako pumipwesto kasi lahat puro green ang makikita mo, halos. O, meron naman doong ano, bubong. Iba yun dito sa malapit guys. Nakaka-relax sa mata. Diba? So yun lang. Thank you for watching.